Uy, sakay pala si Governor at saka si Mayor Lorna. Yan sila. Parating sila. Sakay pala ng Cebu Pacific si Mayor Lorna at saka si Governor Velasco. Parating sila. Isa, dalawa, tatlo. <clears throat> Ayan, parating si Mayor Lorna Velasco at saka si Governor Presbitero Velasco. Sakay sila ng Cebu Pacific. Marami ring pasahero. 1, 2, 3. Ayan, si Governor. Si Governor at si Mayor Lorna. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Marami ring sakay. Usually, si Governor.
<clears throat> Welcome sa Marinduque. Si Mamita pala, sakay din. Tsaka si Mayor. <laughs> Ayan si Mamita, tsaka si Vice Mayor nandun. Si Mamita kakarating din lamang pala. <clears throat> Pasahero ng Cebu Pacific. Laging maraming sakay. Sabi ng Cebu Pacific, promising daw yung kanilang flight dito sa Marinduque dahil laging maraming sakay ang kanilang eroplano. So, ibig sabihin, emerging ho ang ating probinsya, lalo na pagdating sa turismo. At sino pang ating mga nakilala? So, yung mga nag-picture, so ibig sabihin, yung iba dito, bagong dating lamang dito sa Marinduque. Yung iba naman nating mga kababayan nandyan. So, <clears throat> ang sexy ni Vice Mayor, oh, si Mamita. Okay, almost good. Okay, yan ang Cebu Pacific Air. Nanalipad dito sa Marinduque.